Dura light kadadagko. Ano ba nadakop ga?
Magandang umaga mga kalugar.
Sorry lang natin matarabaan.
Nandito ngayon kami nag-aabang ng sasakyan sa terminal
Kaputian.
Yan lang na nagbak.
ng tricycle dito sa Barangay San Gabriel.
May pagkagawa sa pera yaman
Ito. Papunta kami ng city para makapamili ng panghanda mamaya.
Nga magindi na makatabok ha.
Para may konting pagsasalu-saluhan.
Nakita ni nakatangkap.
Ayun. Andito tayo sa sentro, malapit tayo sa simbahan. Ito yung ano nila, simbahan.
Makini ta nga sa
Oh, hindi mo yan, Dede.
Ay, kuya, nagbibinit.
Wala tayong maanuhan, wala tayong
Sakay kami.
masakyan, wala pang tricycle. Mahigit isang oras na kami nag-aantay dito. <laughs> Kaya hindi kami makaalis-alis. Mga Merry Christmas na lang mga kalugar. Hindi pa ako sa inyo nakakabati. Ngayon lang ha. Merry Christmas. Sana magandang ating pagsalu-saluhan. Itong nasa likod ko, itong lugar,
Ay, sino? No, no, no.
ito yung pinapapuntang Nagbak.
Nakain.
Na Nagbak at saka Kaputian Falls. Yung papunta yan doon. Sa Nagbak at saka Kaputian Falls. Na ngayon medyo nakikilala na ito. Dinadayo na. Dinadayo na dito. Ito yung sikat sa amin ngayon dito sa San Gabriel. Itong Kaputian Falls at saka Nagbak. Punta yan doon. Nandito rin sa tabi ko yung tinatawag na tourism. San Gabriel Ecotourism. Pag pupunta ka rito sa ano, sa San Gabriel, pupunta ka muna dito, dadaan ka kung pupunta kayo doon sa Nagbak para silang mag-guide sa inyo kung anong dapat nyong gawin. Ayan. Silang mag-guide sa inyo. Ito yung aming lugar, pinakasentro, sentro na ito ng Barangay San Gabriel.
Mga igutot na idahabar sin pinangawat.
Jesus, bisan la sa karaw.
Wala,
Oh, andi da man tag-alag. Eh, nakatangkan Juni. Lunan, ginhakot gad.
May ada nga ni dakpan ni Rakini, taga San Jose kini. Kilala pa naman niya. Asa nga nga.
Nani miya may da hit badit.
Ito yung pinakahuling barangay sa tinatawag namin dito Loom.
Ay, Sen.
Ambot, wala makakuha.
Loom River o Loom.
Tumakan akong makakuha.
Ito yung pinakahuling barangay, Barangay San Gabriel.
Madinori.
Pauni na, hindi na kita makakapag.
Si halos Taliko, ang barangay dito isa,
Hala, sige.
tatlo,
Ayan o.
apat, lima, limang barangay.
Oh, yan.
Limang barangay yan. Pero pinaka malaking barangay itong Barangay San Gabriel.
Ito.
Malaking barangay ito.
Siya nangi siya, para lang kapag-itin.
Naku nga, ni wala da makilala eh.
Oh. Kamagasa pa mama.
Mayada nalalarit, nahatag, pinamin, di ako makilala ko niya.
Talagang ang nasa likod natin is mga kabundukan na yan. Hanggang doon na yan. Mapapansin nyo, kabundukan na.
Pag tiniro ka, pag tiniro, na
Sige, mga kalugar, Merry Christmas uli. Hanggang dito na lang. Salamat uli.